Walang balak na mag-resign si Agrarian Reform Secretary Virgilio Delos Reyes. Kasabay nito, nagpahayag ng paninindigan ng kalihim na tapusin ang pamamahagi ng lupa sa mga magsasaka sa ilalim ng Comprehensive Agrarian Reform Program. Ang ulat mula kay George Bandola.
Hindi magbibitiw si Agrarian Reform Secretary Virgilio Delos Reyes sa kabila ng mga panawagang bumaba na ito sa pwesto. Kontento daw ang Pangulong Aquino sa kanyang trabaho sa kagawaran ng reformang pang-agraryo.
Ako po ay kusang bababa sa aking posisyon kung dumating yung punto na sa aking sariling pagsusuri ay yung aking panunungkulan ay hindi ko na maipatupad yung ang responsibilidad na inaatang sa aking balikat.
Namutawi ang panawagang magbitiw si Delos Reyes makaraan ang pagsusumite nito ng kontrobersyal na transition program para sa kagawaran. Paliwanag ni Delos Reyes, hindi kailanman ito nirekomenda na magkaroon ng malawakang pagtatanggal ng trabaho sa hanay ng mga empleyado ng DAR, kundi magdadagdag pa nga ng 1,800 na trabaho kapag naaprubahan ang kanyang transition program.
Kaya yung transition plan ay isa pong pamamaraan upang maibsan yun namang kargo na binibitbit ng mga taong kasama natin sa ibang lugar na malaki ang balanse. Hindi po ito para mag-mass layoff at ito po ay voluntary.
Naniniwala si Delos Reyes na matatapos na ang trabaho ng DAR sa 2014 sa pamamahagi ng mga lupa sa ilalim ng CARP program at ang pagbeberipika sa mga titulong na ipamahagi na ay posibleng matapos bago matapos din ang kasalukuyang administrasyon. Para sa Telebisyon ng Bayan, George Bandola.